So yun mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Kumusta po kayo? So ngayon mga idol, marami kasi nagre-request sa akin kung paano ginawa yung ice cream natin. So ito po yun, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin gagawin po yung ice cream natin. So kagagaling ko lang ng malengke, kakarating ko lang. So ito yung pinamili kong ingredients mga idol. Siyempre, asukal natin. Yan, mamaya, isa-isahin natin yan. Kasaba. Yung mga gatas natin. Dalawang Alaska po yan. Tapos, yung Bear Brand natin. Yan. Dalawang pack. Tapos, bumili na rin ako ng ano, ng flavor. Ito po yung flavor na ginamit ko mga idol. Yan. Avocado, tsaka chocolate kisses. Yan. Powder po yung avocado na ginagamit ko. Ito po yung flavor na ginagamit ko sa avocado na masarap talaga. Nagustuhan po sa mga customer natin. Yan. Ang brand nito, Enjoy. Enjoy yung brand niya. So marami nagtatanong kung saan to nabibili. Sa palengke lang din po nabibili yung flavor natin. Yan. Yung asin natin mga idol, 7 kilo po. Yan, asin. Ito tabi na. Okay mga idol, so isa-isa natin yung mga ingredients natin mga idol. So una natin yung gata. Yan. So yung gata natin mga idol, 2 kilo po ito, 2 kilo. So wala po siyang halong tubig. Yung isang video ko mga idol, marami pong nagsabi na sabi ko raw, hindi ko hinaluan ng tubig yung gata. Tapos bakit nilagyan ko rin ng tubig yung pinakulo. So ganito po yung mga idol, ang ibig kong sabihin, yung gata natin, puro po yan, wala siyang halong tubig. Yan. Iba po yung tubig na nilagay natin sa kasaba, yan po yung pinakulo natin. So kailangan talaga yon na yung kasaba natin, lulutuin natin sa pinakulo natin tubig. Kailangan po talaga yon. Ang ibig kong sabihin doon sa video na yon, na yung gata natin ay wala po siyang halong tubig. Kasi siyempre marami din nagtatanong kung paano ba piniga na walang halong tubig. So ganito po yan. Yung binibilihan kasi namin ng gata sa palengke, kung hindi po kamay yung ginagamit nila sa pagpiga. Mayroon po silang pigaan na pagkatapos kayo rin yung nyog, so ilalagay nila sa fishnet na malaki, tapos isalang nila doon sa may jack na malaking putaw, tapos dityakan nila, tapos yon lalabas na yung purong-purong gata. So yung ganun, so ganun po yung pagpiga nila. So wala halong tubig, wala halong tubig. Kapag kamay kasi yung gagamitin natin sa pagpiga, siyempre gagamit tayo ng tubig kasi paano natin siya mapipiga kung hindi natin haluan tubig, no? So ganun po yon. Kasi maraming nagsasabi na paano pipigain pagka puro-puro yung gata pag hindi haluan tubig. So hindi po kamay yung ginagamit sa pagpiga. So ganun po. Ito po yung mga idol, yung gata niya. Yan, purong-puro po yan, wala halong tubig, no? Tapos, siyempre, ang pangtunaw natin dito sa kasaba, yung gata natin, yung mismong gata natin. Yan po yung proseso mga idol sa paggawa ng ice cream na matagal po siyang masisira talaga. Yan. Kasi yung ibang gumagawa din ng ice cream mga idol, yan. Ang tinunaw nila sa kasaba, tubig. So ibig sabihin yung gata, hindi po siya nasasama sa pagluto sa kasaba natin. So pagdating ng 3 araw, 4 na araw, yung ice cream po nila hindi na po pwede ibenta, no? Kasi nasisira na po. Kasi yung gata hindi siya naluluto eh. So mamaya makikita niyo kung paano natin gagawin. Yan, 2 kilo po itong gata natin mga idol. Tapos yung kasaba, kalahati. Tapos 2 kilo ang asukal. Tapos dalawang pack na Bear Brand, 300 grams. Yan. Tag 300 grams. Dalawang pack po yan. Tapos yung condense natin, dalawa.
Dalawa yung condense natin. 377 grams. Yan, dalawa po yan. Yung Bear Brand natin, pwede tayong gumamit ng ano dito mga idol. Ang ginagamit talaga sa paggawa ng ice cream, Milk Boy. Pero dahil wala tayong Milk Boy ngayon, so Bear Brand ang gagamitin ko. Pwede, pwede po yan. Marami nagtatanong kung pwede ba yung Nido. So hindi ko po natry yung Nido mga idol. Yan, Bear Brand lang ang ginagamit ko pagka wala akong Milk Boy. So ayan mga idol, yung kasaba, tutunawin na natin to. Tapos, isunod natin yung gata. Ayan, yung gata natin. Wow, puro-puro po yan. Walang halong tubig yan mga idol. Oh, siyempre, bubuhusan natin ng pinakulong tubig yan. So, haluin lang natin siya ng maayos para matunaw yung kasaba. Ayan mga idol, yan. Kulong-kulo na talaga siya. Yan, pwede na natin yan ibuhos doon sa kasaba natin. Malakas na ulan dito mga idol. Malakas na ulan. Malakas, sobrang init kanina pero malakas na ulan. Okay na yan, basta bukas, mainit lang. Marami nagsasabi mga idol na hindi ba hilaw yung kasaba dahil hindi niluto sa kalan. So, ang pagluto sa kasaba mga idol, hindi po siya niluluto sa kalan. Ang pagluto po talaga sa kasaba, binubuhusan lang po talaga yan ng pinakulong tubig. Yan, katulad sa ginawa natin kanina. Yan, tulad nito. Lutong-luto na po yan siya. Hindi na po yan kailangan natin lutuin doon sa kalan, yung kasaba natin. Dahil ganun po talaga ang proseso niyan sa pagluto sa kasaba. Bubuhusan lang siya ng pinakulong tubig. Kaya tulad ng sinabi ko kanina na yung tubig natin, talagang kailangan kulong-kulo talaga siya para maluto yung kasaba. So yun po yun. Ito na yun mga idol. Yan, luto na po yan. Sunod na natin yung Bear Brand. Lagyan na natin yung Bear Brand. Yan, depende na sa atin mga idol kasi ang ginagamit talaga dito, Milk Boy. Pero sa akin ngayon, Bear Brand lang ang gamitin ko. Kasi wala tayong Milk Boy. Pero mas masarap yung Bear Brand kaysa Milk Boy mga idol. Mas malasa siya. Saka Bear Brand mga idol, maganda siyang gamitin. Maganda siyang gamitin kasi pansin nyo. Diba? Mabilis siyang matunaw. Yan. Yan, kung Milk Boy yan siya, dami pa yung bubuo. Marami pa yung bubuo dyan. Wala na, pinong-pino na siya. Tapos sunod natin yung asukal natin. 2 kilo. So marami nagsasabi dyan na bakit hindi white sugar yung ginamit natin mga idol, no? Una-una kasi mga idol, yung white sugar, mahal. Dito sa wash, mura lang. Saktong-sakto talaga yan. Yung asukal natin, pag maubos yan, sakto talaga yun mga idol, mapuno yung tubo natin. Ang tubig pala na ginamit natin dito mga idol, 6 na litro po. 6 na litro yung tubig natin. Yung tubig dyan mga idol, hindi ko na sinusukat. Tinatansya ko na lang. Yan, tingnan nyo. Saktong-sakto talaga siya. Yan o. Yan. Parang sinusukat lang mga idol, no? Pero walang sukat-sukat yung mga idol, yung tubig dyan na pinakulo ko. Talagang estimate na talaga natin yan. Oh.
Siyempre pag bago pa kayo, susukatin niyo talaga yan. Kasi siyempre hindi niyo pa kabisado kung gaano kadami yung 6 na litro na tubig. Ayan, di ba? Nahalo na natin lahat ng ingredients. So, ibabad natin yan, mga idol, ibabad natin. Ang pagbabad yan, mga idol, magdamag po, magdamag. Tapos pagka kinabukasan natin yan, papalsahin. Lagyan natin ng yelo at asin sa gilid. Halimbawa, tulad yan, tulad nito tubo, lagyan natin ng yelo at asin dito sa gilid. So, yun na po yung pagka kinabukasan na papalsahin natin. Ito po yun, yung tinimpla natin. Ibabad muna natin siya. Mamaya makikita nyo, ibabad natin doon sa cart natin. Tapos maraming nagsabi, paano yung flavor? Paano paglagay ng flavor? Ang flavor, mga idol, dyan, pagka umalsa na po yung ice cream natin, pagka umalsa na siya, tapos creamy-creamy na, tsaka pa natin lagyan ng flavor. Yan. Depende na sa inyo kung anong flavor ilagay nyo. Yan, pwede na yung idol, oh. Halo-halo na siya. Ibabad na natin. Yan. Mayroon na tayong tubo dyan na naka-ready na. Yan, kung napapansin nyo. May yelo, may yelo na yan, tsaka tubig. Yan, yung dalawang tubo lang ang lalagyan natin kasi yan yung papalsahin natin bukas. Yung dalawang tubo, yung isa, sasali na lang natin yan pagka dumami na yung dalawang tubo dito na papalsahin natin. Wow. Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat, mga idol. Kumusta po kayo? Sa wakas, maagang naubos yung ice cream natin, mga idol. So mamalengke na naman ako. So marami palang nagtatanong sa akin kung saan ako nagtitinda. So kung napapansin niyo, mga idol, yung mga subdivision na yan, dito lang ako nagtitinda. Nag-ikot-ikot yan, mga idol. Ayan, marami na po akong suki dyan. Kapag marami na tayong suki, hindi na tayo mahirapang maglako-lako ng ice cream natin, mga idol. Sa init pa naman ng panahon natin ngayon, bibiling-bibili talaga yan mga yan, mga idol. Kapag magtinda po ako, mga tatlong subdivision po yung mapapasukan ko. Kapag malakas talaga yung bintahan natin, yung isang subdivision, hindi na ako makakapasok. Dalawang subdivision lang, ubos na po yung ice cream ko. Ayan, palabas na tayo ng subdivision. So, papunta na tayo ng palengke. Dito lang ako bumibili ng mga pangailangan ko sa ice cream, mga idol, yung mga ingredients natin. Lahat-lahat na, mga baso, kutsara, andito na po lahat. Kumpleto po sila lahat dito. Sa mga nagtatanong dyan kung saan mabibili yung cassava, Milk Boy, so andito lang po sa palengke, mga idol. Sa palengke lang po natin mabibili yan, mga yan. Marami nga palang nagsasabi kung anong ginagamit ko sa ice cream, cassava starch ba o cassava flour. So, cassava starch ang ginagamit ko, mga idol, pero yung cassava flour, pwede rin natin gamitin. Pwede rin po yung gagawin natin ice cream, yung cassava flour. Mayroon din nagtanong kung pwede ba ang cornstarch. So, hindi po pwede ang cornstarch, mga idol. Pagkatapos natin bumili ng mga ingredients sa ice cream, so siyempre, bibili na naman tayo ng pang-ulam, mga idol.
Asam lang yan, asam.
Lapu-lapu.
Lab, sapsap.
Masuot. Yun, uwian na, mga idol. Ayan na yung mga binili ko. So mamaya maggawa na naman tayo ng ice cream. Ito po yung gata natin, 2 kilo po yan, mga idol. Wala pong halong tubig. Yung cassava natin, kalahating kilo. Tapos yung Milk Boy po natin, 1 kilo po yan. Tapos yung asukal, 2 kilo at kalahati. Tapos mayroon tayong isang condense. Yung asin na gagamitin natin, 7 kilo po yan, mga idol. Ayan, kung napapansin niyo, 7 kilo po yan. So ilalagay na natin yung cassava dyan sa tubo natin at isunod na natin yung gata, mga idol. Ayan po yung gata na yan, yan po yung pangtunaw natin sa cassava. Hindi na po tayo gagamit ng tubig para pangtunaw sa cassava. Yan, haluin lang natin siya ng maayos para Matunaw siya, yung kasaba natin. Tapos buhusan na natin ng pinakulong tubig yan. Ayan, buhusan na natin. Buhusan natin yung tubig na pinakulo natin. 6 na litro po yung tubig natin mga idol. Ayan, tapos haluin natin siya ng maayos din. Kapag ganyan na siya, lumapot na siya, so pwede na natin ilagay yung mga ingredients tulad ng condense, asukal. Pwede na natin ipagsabay-sabay yan paghalo mga idol. Yan. Meron pa nagtatanong sa akin mga idol kung pwede ba gamitin yung ibap pamalit sa gata. So pwede naman mga idol, kaso lang yung ibap kasi mahal. Tapos hindi siya ganong umalsa mga idol, hindi ganong dumami yung ice cream natin. Hindi katulad sa gata na maganda yung alsa ng ice cream natin pagka papalsahin na natin. Tapos maganda, maganda po yung texture, makinis po siya. Subukan ko na kasi yan na gumawa ko ng ice cream na ibap yung ginamit ko dahil wala akong mabilihan gata mga idol. So okay naman siya, nagiging ice cream naman siya. Yun nga lang, yung tulad ng sinabi ko na hindi ganong dumami yung ice cream natin. Mayroon pa akong video niya na ibap yung ginamit ko dahil mayroon pong nag-request sa akin na mga kababayan natin na sa ibang bansa po dahil wala kasing mabili silang gata doon. So nag-request po sila kung pwede ba yung ibap. So yun po, gumawa po ako ng video. So yun po mga idol na ganun po yung resulta niya na hindi po ganong umalsa at hindi ganong maganda yung texture ng ice cream natin. Hindi po katulad sa gata na ano talaga, maganda talaga pagkagata yung gagamitin natin. Lalo-lalo na pag marami po yung gata. So yan mga idol, napapansin nyo, pwede na natin ibabad. So ibabad na natin mga idol. Kung napapansin nyo dyan, may tubo na dyan na nakalagay na sa karo ko. So ilalagay ko na lang siya dyan. Tapos bukas ng umaga, ko siya papalsahin. Medyo mahaba-haba talaga ang proseso sa paggawa ng ice cream mga idol, pero sa awa ng mahal na Panginoon, tumagal po ako sa ganitong negosyo mga idol. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Okay mga idol, marami nagtatanong sa akin, paano ba tumigas yung ice cream? Paano ba siya patigasin? Ganito po mga idol, pakita ko sa inyo. Yan. Yung ice cream natin. Pagkatapos ko lang pinapalsa yan, tapos may flavor na po, nalagay ko na po ng flavor yan. So ngayon, para tumigas siya mga idol, ayun kung napapansin nyo, yung gitna, yan o, yung gitna. Yun po, malambot no? Malambot po. Malambot po siya. So para tumigas po yan, yung gilid, ganyan natin siya. Yan o, kung napapansin nyo yung gilid. O, matigas. Matigas na po yung gilid. Tapos, igitna natin siya. Yun, ihalo natin sa malambot. Yun o. Yun. Check natin sa ilalim, pinakailalim talaga yung ano natin, yung pangbalukay. Para yung mismong ilalim doon, na balukay din natin. Oh. Oh, ganyan po ang ice cream natin mga idol. Pagka malagkit po siya, no? Malagkit, pagka malagkit po yung ice cream natin, yun po ang magandang ice cream, no? Yan, hindi po yan magaspang. Talagang creamy-creamy po yan siya. Pagkainin po ng customer natin, yan, napakasarap po yan.
Si Kuya.
Okay lang ba naka-video ako dyan?
Hey, hi.
Naka-vlog yan.
Naka-vlog pa si Kuya eh.
Oo.
Hey, shoutout, shoutout.
Shoutout sa Las Piñas.
<laughs> Oo. Las Piñas.
Ito, ano, iPhone 11 Pro Max.
Naka-vlog na si Kuya.
Ayun na. Shoutout kay Kuya. Hanap buhay para sa tagumpay.
Laban lang. Laban lang mga idol.
Hindi pa meron yung buns isa. Meron na.
Tama na. Kailangan magana yan. Kailangan 2 million views.
Tsaka isa na rin po.
Ang tibay mo, kuya. Ice cream na. Ano, tapos meron ka pang ganyan, ah. Isang cup pa.
Malakas to eh.
Hmm?
Malakas to tinapay. Lalo sa Manila, malakas-lakas to.
Kaya nga.
Hilig mga ice cream ng ano doon, mga tinapay.
Nakakabusog to eh. Okay ba? Okay bang kuha dyan?
Ganda. Ang linaw. Linaw, linaw. Maganda dyan.
Pro Max ko pa eh.
Kung gaano kalinaw, isang linaw, 2 million views para sa tagumpay. <laughs> Mga ka-followers, follow na!